Kaya tayo may huli sila. <coughs> Excuse po. Yan. Yan.
Ubus na, basta isda niya.
Happy Sunday po muli. Ayan. <coughs> Basta natin may huli sila.
Isda kaya?
Na tatay.
Babalik sa akin. Magkano kilo?
Idol, may huli kayo, idol? Ayun. Yan.
Mayroon daw 2 kilo. Are, ay,
Oh.
Magkano kilo mo rin? Hoy, magkano?
bumahagi nga ako ng
Ayun.
Magkano kilo?
Magkano pang kilaw?
200. Bibili mo, bili mo. Para.
Si mga idol, para mapa.
vlogger are eh.
Yan. <laughs> Taray-taray lang po yan. Sa kay tatay yun sa ano? Yan. Yung bangka niya mga idol. Anong isda po? Anong isda?
Ano matambaka?
Baka.
Ah, yun, matambaka idol yun.
Bilhin mo na, mura na yun. Sariwa-sariwa.
Yun, sabi nanay, saring-sawa daw po. Nanay, nanay, hati tayo, hati tayo.
Sariwa-sariwa, mura na. Ay, hindi na, yun na lang.
Hindi na.
So yun mga idol, oh.
Pinakako sila at gawa ng
Yun mga idol, kagabi pa kami dito ah. Sabado ng hapon yan.
Anong isda yan? Patingin daw.
Ayan. Tingnan natin yan. Parang tayo.
Matamba kayo.
Yung bibili tayo mga idol ng isda. Para may pang-ihaw ba? Yan. Ayan. So mga bibili tayo no. Ayan. Yan si tatay yun dun. Gahintay. Bibiro natin mga idol no. Bibiro natin.
Dadagdagan ko na para sa iyo.
Yan.
May hiling.
<laughs> Yan. Yan.
May mo pa.
Ay, ano po? Ano po?
Meron, may hiling, oh.
Dadagdagan ko na para sa iyo.
Baka 3 kilo na yan. Hindi nga po.
Hindi eh.
Sa kilo lang yan.
Malugi ka man, malugi naman ako, parehas tayo.
Oh.
<laughs>
Parang wala mang 1 kilo ay.
Naku,
Yan, si idol. Yan, tatay. Yan, siya kay tatay mo. Yan. Ayan.
ay, ano lagyanan mo?
Yan.
Oh.
Yan, siya kay tatay. Grabe kami. Kasi hindi naman sa pagkano.
Wala lagyan.
Palawan po, nag-ano po, <laughs> nagpangisda din po ako. Dati po yan. Yun. Yan kay tatay. Oh. Yo, yan. 200 mga idol. Ayan. Pakita mo tatay, pakita mo. Kung magkano.
200!
Yun. Ito yung mga idol.
200 mula sa puso.
Huli ni tatay, pakita natin. Ganda, ayan, ganda ng isda mga idol. Ayan o.
Ha? Sasabay na ako din eh.
Mga idol oh.
Sasabay ka na ka.
Tatay, tambaka no. Matambaka mga idol oh, yan oh.
Are, ay, ano nga ang isang are?
Kaputol.
Kamputol.
Kamputol daw ho. Yan, kamputol.
Ayan, kamputol.
Ayun.
Pakita mo, kamputol.
Sarap yan.
Kamputol. Yan, sabi nanay, kamputol.
Sinigang.
Nanay, ano sabi?
Kamputol.
Kamputol. Ayan. Shout out kay nanay oh.
Masarap yan sinigang.
Yan. Ayun, shout out kay tatay. Grabe the best yan. Ayan. Kaya po sa isang araw maraming mahuhuli.
Okay, babalik mo taklob ha.
Ayun. Tatay, salamat po ha.
Makasta kami. Salamat.
Salamat.
Ayun.
Tara, di na ako, Dante. Hoy, Dante, di na ako.
Yun.
Dito.
Oh, isang ka.
So yun mga idol, oh. Yun mga idol, kagabi pa kami dito ah. Sabado ng hapon yan. Ayan. Tingnan natin yan. Parang tayo. Yung bibili tayo mga idol ng isda para may pang-ihaw ba. Yan. Pinatugtog. Ayan. So mga bibili tayo no. Yan. Yan si tatay ano dun, gahintay. Bibiro natin mga idol no. Bibiro natin.
Dadagdagan ko na para sa iyo.
Yan.
May hiling.
<laughs> Yan. Yan.
May mo pa.
Ay, ano po, ano po?
Meron, may hiling, oh.
Dadagdagan ko na para sa iyo.
Baka 3 kilo na yan. Hindi nga po.
Hindi eh.
Kilo lang yan.
Malugi ka man, malugi naman ako, parehas tayo.
Parang wala mang 1 kilo ay.
Ay, naku, kilo ba?
Yan si idol. Yan, tatay. Yan, siya kay tatay no. Yan. Yan.
Ay, ano lagyanan mo?
Yan. Yan, siya kay tatay. Grabe the best. Kasi hindi naman sa pagano.
Wala lagyan.
Palawan po, nag-ano po, <laughs> nagapangista din po ako. Dati po yan. Yun. Yan kay tatay. Oh. Yo, yan, 200 mga idol. Ayan. Pakita mo tatay, pakita mo. Kung magkano.
200!
Yun. Ito yan mga idol.
200 mula sa puso.
Huli na tatay, pakita natin. Ganda, ayan, ganda ng isda mga idol. Ayan oh.
Ha? Sasabay na ako din eh.
Mga idol oh.
Sasabay ka na ka.
Tatay, tambaka no. Matambaka mga idol oh, yan oh.
Are, ay, ano nga ang isang are? Kamputol.
Kamputol daw ho, yan.
Ay, ang kamputol.
Kamputol. Ayun.
Pakita mo, kamputol.
Sarap yan.
Kamputol. Yan, sabi nanay, kamputol.
Sinigang.
Nanay, ano sabi?
Kamputol.
Kamputol. Ayan. Shout out kay nanay oh.
Masarap yan sinigang.
Yan. Ayun, shout out kay tatay. Grabe, the best yan. Ayan. Kaya po sa isang araw maraming mahuhuli.
Okay, babalik mo taklob ha.
Ayun. Tatay, salamat po ha.
Makakasta kami. Salamat.
Salamat.
Ayun.
Sarap ma, di na ako, Dante, hoy, Dante, di na ako.
Yung.
Ay, isang ka.